Pinagkukumpara ngayon ng netizens ang P-pop group na BINI kay Kathryn Bernardo. Nang nasa airport pa lang kasi ang aktres papuntang Canada last Wednesday ay wala kung ano, walang anumang takip sa mukha nito ha. Say ng ilan, buti pa raw si Kat, di madamot sa kamera, di kagaya umano ng iba. Anong say nyo? Actually, tinukoy talaga nila yung pag-compare sa BINI at saka kay Kat. Ayan, tingnan mo ang, ang kanyang ganda.
Mm, mm. Oh, walang cover ang
Wala.
Walang
face.
Kasi,
ano, walang cover, walang makeup.
Mm.
correct.
Walang make
At saka,
Pero lutang ang ganda.
Hmm.
at pag lumalapit, nakita ko kasi yung video, ang dami niyang fans. Kasagsagan niya ng bagyo nung Wednesday eh. Talagang concerned pa siya bago siya pumasok dun sa, sa airport.
Oh, yung pag... Pero,
Sabi niya, paano kayo uuwi niyan? Sabi niyang
oh,
Mm, bait.
ganon. O, nakipag-usap siya sa mga fans niya, sabi niya, kasi sobrang lakas ng ulan, paano kayo uuwi yan?
nakipag-usap pa siya.
Inisip pa niya. Sobrang na-appreciate ng mga fan yon.
Samantalang itong si ano, Kat, sobrang sikat, 'di ba?
Oo. Oo.
Correct.
Mm.
Actually, si Kat
Kasi Kat.
Oo.
po ay young
<chuckles>
Oo, oo.
superstar, di ba? Pero yun nga, syem- syempre hindi natin maiwasan na ikumpara talaga sila sa
Ayan yung BINI. I-compare.
Mm.
BINI kasi ang BINI talaga, actually, sikat na sikat na rin naman talaga ang
Oo.
Oo, ang bi totoo
Oo.
BINI.
naman.
Pero yun nga, syempre nagtataka, according sa mga ano ha, yung
Oo.
Mm.
nababasa natin, mga netizens na, bakit?
Correct. Pero agree ako ah, dun sa komento ni Papa Ogie Diaz na parang yung ibang mga tao naman, kung yun lang ang pagkakataon na makita yung artista
Oo.
Mm.
na yun dun sa lugar na yun, bakit mo naman ipagdadamot ang itsura mo, di ba?
Totoo. Correct.
Pero siguro hmm.
Ano daw baon na kwento nung taong yun sa, ay, yung BINI pala, ang ganda. Ay, hindi ko nakita yung BINI kasi hindi ko nakita yung itsura, parang
Oo.
Oo, pero siguro sa susunod pagpunta nila ng airport, hindi na sila magtatakip
ganon. Oo.
Oh, sana maging aware na sila.
ng mukha. <chuckles>
Although
Oo.
Oo.
utos siya ng kanilang management eh. Kumbaga, sumusunod lang naman kami.
Yes.
Pero sana isipin nyo rin na sa mga pinupunta nyo, may mga gustong makakita sa inyo. Parang bigla ako, nakita ko dati si Maricel, di ba, sa Eat Bulaga.
Correct. Ayan na naman si Maricel.
Ay! Na-starstruck talaga ako. Pero syempre,
Wow.